Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZJO, ang Spirit FM, CMN Baler, Aurora.
CMN Live Nationwide.
Rey Fernando, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Sugatan ang isang sundalo ng pamahalaan sa naganap na bakbakan sa pagitan ng tropa ng gobyerno at ng mga miyembro ng Komiteng Rehiyon Gitnang Luzon ng CPP, NPA, NDF nitong nagdaang araw. Ayon kay Lieutenant Colonel Aris A. Quinto, Commanding Officer ng 91st Infantry Sinagtala Battalion ng Philippine Army, ang kawal na nasugatan ay kinilalang si Sergeant Benji R. Calungsod, team leader ng 71st Division Reconnaissance Company sa ilalim ng 703rd Infantry Brigade. Naganap ang sagupaan sa Barangay Tuytoyan sa bayan ng Dipaculao, dakong alas 6:40 ng umaga noong Lunes, Mayo 20, 2024. Tinatayang nasa 20 ang bilang ng mga miyembro ng Communist Terrorist Group. Tumagal ng 30 minuto ang bakbakan hanggang sa di umano ay nagtakbuhan ang mga miyembro ng CTG sa iba't ibang direksyon. Ayon kay Quinto, dahil sa isinagawang hot pursuit operation ng tropa ng pamahalaan, ay muling nakasagupa ng mga ito ang nasa 10 miyembro ng CTG sa Barangay Salay ng naturang ding bayan dakong alas 5:46 naman ng hapon noong Martes, Mayo 21, 2024. Dito ay tumagal ang palitan ng putok ng 40 minuto. Na-recover sa pinangyarihan ng labanan ang isang M14 rifle. Wala namang naiulat na nasawi o nasugatan sa magkabilang panig. Samantala, inilikas naman ang mga apektadong residente sa mga evacuation center na may 381 pamilya o 1,550 individual. Nagkaloob naman ang lokal na pamahalaan ng Dipaculao at ang pamahalaang panlalawigan at iba pang organisasyon sa mga evacuees ng pagkain, sleeping kits, hygiene kits at mga tents. Ayon pa kay Lieutenant Colonel Quinto, ang engkwentro ay resulta ng impormasyong ibinigay ng mamamayan sa tropa ng pamahalaan. Ito anya ay nagpapatunay na ang komunidad ay nasa panig ng pamahalaan. Kinondena rin nito sa pinakamataas na level ang pagtakbo ng mga CTG sa mga inosenteng sibilyan para lamang sila ay gawing human shield. Dagdag pa nito na nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang hot pursuit operation ng tropa ng pamahalaan.
Kahapon ng umaga ay nagsagawa naman ng pagpupulong ang Provincial Peace and Order Council, Special Action Committee on Anti-Insurgency at ito'y isinagawa sa conference room ng Provincial Capitol. Pinangunahan ito ni Governor Reynante Tolentino, Chairman ng PPOC. Dumalo rin ng Provincial Legal Officer, DILG, PNP, Philippine Army, iba pang sektor at media. Isa sa tinalakay sa pagpupulong ay ang patungkol sa mga fake news, video at mga larawan na lumalabas sa social media na iniuugnay sa naganap na engkwentro na siya namang nagdudulot ng lalo pang pangamba at takot sa mamamayan. Pinabulaanan ng Philippine Army na ang mga ito ay walang katotohanan. Anila ito ay matagal ng pangyayari sa ibang lugar. Tiniyak din sa naturang pagpupulong na kontrolado na ang sitwasyon kaya wala nang dapat ikatakot o ipangamba ang mamamayan. Mula dito sa himpilan ng DZJO Spirit FM, Baler, Aurora. Ako, si Rey Fernando, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Rey Fernando, mula po naman sa himpilan ng DZJO, ang Spirit FM, CMN Baler, Aurora.